Magandang hapon mga ka-adventures. At ngayon po ay maggagarden po ulit tayo. Ngayon po ay maglilinis tayo ng ating alokbate. Saka itong kabila ay itutuloy nating linisin mga ka-adventures dahil nung nakaraan ay hindi po natin to natapos sa kadahilan ng parang uulan. Pero hindi po natuloy. Kaya ngayon, ay ito po muna yung ating aasikasuhin. Yan, medyo uh, mag-aalas singko na po, pero kung makikita po ninyo ay matindi pa rin yung sinag ng araw. Bali ito po yung ating mga tatanggalin ng mga damo-damo. Dahil ito po ay nangungumi, nangungumpetensya sa ating mga pananim. Um, Adya lokbate no kantumanan ano maibus man ato yan. Natag kantuman sa lokbate niya. Yun po mga ka-adventures, bali ngayon ay natanggal na po natin yung damo dito sa ating alokbate. Bali yung ginagawa ko na naman ngayon ay kinukultivate ko mga ka-adventures. Saka natin to didiligan para yung tubig ay mas madaling makapenetrate dito sa lupa. Hindi po siya mag magra-run off. Makakapag-penetrate po siya. Yan, bali nabungkal na po natin lahat. At ngayon ay didiligan po natin. Pero bago po yun ay may ipapakita ko po. May ipapakita pa ako na isang gulay na paborito ng mga Ilocano. Maliban po siguro sa akin dahil hindi ako mahilig masyado sa ganito.
Yan, ito po. Ito po yung papait. Papait pong tawag dito. Papait dahil mapait po siya. Ito naman ay parang kapareho po niya. Pero ito po ay damo sa ngayon. Siguro darating ang araw na magiging gulay na rin siguro ito.
Paano masabi?
Ngayon ay damo pa lang.
Di wow.
So yun po mga adventures, ngayon ay magdidilig na po tayo. Anong sabi mo? Hindi ko naintindihan. Nini, nini. Bali, natapos na po tayong nagdilig mga adventures. Yan po. Nadiligan na po natin itong ating alokbate. Ligong-ligo siya sa tubig. Bali ngayon dahil medyo maaga pa, maliwanag pa, ay bubungkalin po natin tong isang bid. Pagtataniman po natin ng kangkong.
Namulam ta. Kay.
Kangkong.
Namulam. Nasibog ang matan.
Kangkong ata. Uy, nalpasatan. Sibog ka?
Sabog na na. Ano, nagluto ka na na.
Gusto mo lanan niya.
Kumaya natin nga.
Mabalino niya.
Saluit nga.
Sa luyot. Di dyan, di dyan, nagkita ako natan.
Tana, ay, tana pa lang ah.
Tana pelata.
Hmm. Tato na eh. Parang nga ba
Ito bilang.
Mabal mga pagkaburata.
Eh, pag mulch.
Tama dagag tubo tiruot.
Mulching.
Malking na.
Yan, ito po yung ating munting garden ni Parekoy. Naka malapit na pong mamunga yung ating okra. Yan po yung ating okra.
Kulang, kulang na lang ng dilig ya.
Okay.
Ni?
Taong. Medyo mahaba, madi. Dahil medyo busy tayo, hindi po tayo nakakapag bunot po ng damo. Yan po sila, bali dalawang linya. Tapos alokbate. Tapos plano ni pare ko dito yung kangkong. Tapos may yung ating binu binubungkal kanina, yung ating binungkal kanina ay mustasa at saka mustasa yung ating itatanim dito at saka uh, bongsoy. Yan. Tapos yung ating pitsay. Ito ay organic po siya, wala po siyang spray. Yan. So unti-unti ay uh, pinapaganda po natin itong ating munting garden.
Mag-ano po tayo, panibagong pagpupunla. At ipapakita ko lang itong dating tae ng kambing. Kung makikita po ninyo ay napakaganda na. Marami po kasing alintatag ito mga adventurers na hinayaan ko lang. At sila yung kumakain dito. Ayan, yung ganito. Maraming ganito ito. Ito po yung gagamitin po natin. Ayan. Na pagpupunlaan po natin. Bali ito po yung ating itatanim. Siling panigang. Hindi ko kasi mahanap yung pula, kaya ito na lang po muna. Saka itong bulilit na talong. Yan.
Ito po yung ating buto ng sili. Maliit lang. Yan, bali natapos na po tayo. Saka po natin tatakpan. Yan. Yan po yung bagong kan po natin. Para hindi po siya mainitan, ma-expose sa direct sunlight. Saka para hindi na rin siya makurukor ng ulan. Pagka uulan ng malakas. Yan po. Bali ngayon po ulit ay magpapakat po ulit tayo ng screen trap para may ulam si Inang. Yun, dahil nandun naman po siya nag-aatiman ng garden. At bago po tayo mag-i-screen trap ay papakita ko lang itong tinanim po natin na kakawate. Kung makikita po ninyo ay meron ng saringit. Yan. Yan po yung update ating kakawate. At ito naman yung update sa ating palay ay namumunga na mga palay po natin.
Dalam ko ito tanim na.
Ha? Good lalom ya.
Hindi na parkal.
Ha?
Hindi na.
Nalinaw dito banger. Ito po yung ating guramihan. Sana ay marami na yung gurami po niya.
At dito po tayo muli, muling magpapakat ng ating screen.
Hop, tala
Pag naamditakan,
muna.
yan, yan po ay hinukay ni Parekoy. Talagang sinadya. Sinadya natin.
Oh, kabil pa pare ko.
Hmm, sige, kabil mo Parekoy. Yan ah, mayat ah. Mayat, mayat.
Yan, bali mamaya po ay babalikan po natin yan.
Nag-harvest po si Inang ng pichay. Ano nyo, tanang?
Ha?
Ano nyo?
Inayong ko na dyan, intay ko kini Kaloy.
Hmm.
Pinipilihan, nagligat at pilit eh. Ngayon naggusan, lalakay da, napulbutan.
Naggus ya.
Na, nasabuhan.
Hmm. Agmulak ti kadto ni.
Baliwan nyo.
Agmulak ti.
Awa yung talaga kuan.
Wen. Yan, bali. Bali dito po tayo magtatanim ng kangkong. Saka dito ay undecided pa. Ay, ano, talong po dito mga adventure. Dito ay kamatis. Saka dito siguro yung itatanim natin ay mais. Yun, yun po yung sari-saring tanim ng ating munting garden. Ito po yung ating pulang alokbate. Malaki na rin mula nung diniligan po natin. Nakaungar ng masyado. Ganun po yung magandang teknik ng pagdidilig sa tagtuyo. Dapat ay i-cultivate po natin yung lupa para yung water po niya na ididilig po natin ay hindi po mag-run off. Sayang po yung pagod natin, sayang pa yung tubig. Kaya yun po yung para sa akin, sa aking experience, yun po yung pinakamaganda. At ganun din yung gagawin natin dito sa ating ibang mga pananim.
Kagaya nito, itong ating okra ay ibubungkalin po natin yan. Saka natin tatanggalin yung mga damo-damo. So bali ngayon ay update lang po yun. Dahil medyo mainit po, humid. Kaya mamayang hapon na lang po tayo magtatanim. Bali ngayon po ay hahanguin na po natin yung ating inilagay na fish trap kanina. So sa pangalawang pagkakataon ay titignan po natin kung merong serbulyan may huli, pero kung merong mauulam, kung merong pwedeng maulam mga adventures.
Pinakata nyo kangkong ya? Ada kangkong na?
Awa na ang kangkong na.
Nawag tumawag tumawag ng bat. Bat.
Hmm, di ko di ko mau mau. Sigang kapay.
Dumikit ka na. Kuha na, magna.
Pili.
May tibo, dawa na si father mo.
Dito yung side ni.
Charan!
Saran.
Naunag, parikoy.
Kinalya ka rin eh.
Nagmayadan, parikoy.
Hindi, tati ni. Ala na.
Baka naladyi ko tayo, hindi dalagan.
Baka malapay sa dalag din na mayatin.
Una.
Kasi sakto-sakto di kaji kalangakang or ornongat. Kalangakang.
Nilagpang ko nga turag singer dati na.
Parikoy.
One, two, three. Oh, sama it. Surprise!
Ne?
Nagadon!
Kirit!
Madi mabilang!
Kirit mga may may sama rin koy.
Dito na pala tayo.
Ay.
Nabigat naman na yun. Eh, sangatan tayo nabigat. Bukas po ulit. Dito na po ito matutulog. Yeah.
Muna, bali na.
Nagmamag, nagmay.
Yan. Wala pong huli yung ano natin.
Kirit.
Kirit na dalawa.
Wala kasing imbagpay kabilam ti ko ay takagpakan.
Naglabag na.
Wala po, wala kasing kangkong.
Aw mo amin kangkong na. Hmm? Ito malay nga nga road.
Walang kangkong mga adventure na pain, kaya pala ano, hindi nila pinuntahan.
Aw mo amin kangkong na din ko France.
Yan po mga adventure, bali hindi po tayo nagkapalad ulit sa sarili nating pispan. Wala po tayong huli. May huli pero dalawang kirit na maliliit pa. So, pero inilagay po natin yung ating fish trap doon. Doon po natin pinatulog. Bali ngayon ay meron pa po tayong gagawin na iba. Kaya Hanggang dito na lamang po.